Ayan, good morning mga tao. So, ano, araw ng Biyernes. So, hindi pa rin natin naibaba to. May pa-fiber pa kasi ako eh. Kasi yung deliver ng fiberglass eh na-delay. So, yung kaibigan ko na inorderan ko, iniwan ko ng pera para nga sana, di ba, walang sagabal eh. Pag dumating mga walang sagabal, hindi na niya ako hanapin para magbayad, eh, iniwan ko na. Siyempre, tiwala. At saka lahat naman tao pinagkatiwalaan ko. So, yun nga. Umuwi ng probinsya, dala yung pera ko. So, yun, bali, nag-antay ako, nag-antay ng medyo matagal na araw. So, kaya hindi ito natapos. Kasi yung fiber, kahapon lang din dumating. Gagawa sana ito, kaso lang eh, walang fiber. So ito dumating na ngayon araw ng Biyernes, eh, magagawa na to. Sana bukas Sabado eh, maibaba na to. So hindi natin natuloy o natupad yung sinasabi kong mahal na araw, araw ng Huwebes. So kahapon yun. So hindi na ibaba to. Kasi nga pangalawa, yung trabaho namin nagtuloy-tuloy hanggang kahapon, Huwebes. So ngayon Biyernes, eh, yan, wala na kaming trabaho, tigil. So nandito na rin yung fiber, lalo na sa mga dagat ngayon. So kung makikita nyo dyan, eh, marami ring mga bangkang malalaki. So mga biyahe, so lalo na yan, oh. Punong-puno na naman ng ano, punong-puno na naman ng pasahero. So punta ng Lucky Beach yan o di kaya sa Camaya Coast. So at sa mga isla-isla. Yun, sana makagala tayo bukas. O di kaya may linggo pa naman. Ito nga pala ang laman ng ating in-order na fiber. So isang galon. Tapos yung fiber mat. So yun.